Hi guys, ay ang gagawin natin po today ay magmarinate tayo ng manok. Piprito tayo ng manok. Panoorin niyo lang ako, ha? Saglit lang, hugasan muna natin siyempre. Hugas muna. Masikip ang area. Ang lalaki, no? Dapat liliitan natin daw.
Bahala ko anong hiwa.
Bakit naman kung ganito kalaki?
Oo, huwatiin mo yun syempre ah.
Gusto ganito kalaki. Ang laki naman. Gusto ko kumain ng mga ganito, mga ano, maliliit. Ayoko ng malaki kasi feeling ko parang hilaw. Pag malaki, pag maliit. Ito guys, so. Ayan. Siguro, ang gagawin ko siguro ay pahaba. Ano? Yung gagawin ko ay pahaba, guys. O, pabilog na lang, ano? Pag na lang. Pag na lang, guys. Pag lang makadesisyon. <laughs> Ganito lang kalalaki, guys. Eh. Ipagulong ko yan sa ano, sa harina. Ito, medyo malaki na. Buto. Ang gagawin natin ay lagyan natin ng asin, guys. Guys, asin lang, guys, ha? Kuntian ko lang, guys, kasi ayoko nang maalat kasi laki ako sa dagat mo. Siguro lagyan din natin ng asin. Kunti lang. Kasi pang ano ito, tapya. Tapos, kalamansi, guys, kalamansi. Para magsusugal, kumbaga. Susugal mo yung pera mo para magnegosyo. Kung magkiklik o hindi, ganun.
Ayan doon yung ano ng
Tanggalin ko na lang dito yan. Dito na dito. Ayun.
Ano lang naman, mga ilang piraso lang naman siguro. Mga tatlo. Sobra ko kasi pangit.
Maasim.
Lamas-lamas lang guys. Ayun lang. Antayin muna natin to magano. Ganyan lang. Hanggang sa mano niya yung ano. Diba? Luto ko ng gravy. Alam mo yung gravy? Magka-60 na pala, no?
O ano nang gagawin mo next?
Gagawa ko ng gravy.
Gravy.
Yeah.
Gravy, gravy guys, ala Edwin.
Gravy ni ano.
Ala Edwin Blancada.
Gagawa tayo ng gravy. Kung anong ano. Kung marunong ba tayo. Try natin. Oh, may dyan, sa may dyan. Siguro hati lang siya ito, konti lang.
Mm.
Kasi hindi naman ito maramihan eh. Konti lang. Oh, boss.
Brush it, don't stop, don't stop. Up, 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 brush it, brush it, don't stop, don't stop, brush it, brush it good. Oh, brush it. Yeah. Switch it up, other side, now let's go. Up, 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 round and around. Don't stop, don't stop. Up, top, up, top, round and around. Don't stop, don't stop, brush it, brush it good. Brush it. Yeah. Switch it up, other side, now let's go. Round and around, let's go, let's go.
Down, go, down, go, round and around. Let's go, let's go, brush it, brush it, brush it.
Konting-konti lang. Ang asin. Eh, tumal. Ano maalat eh.
Tapos,
Sama, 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 sama.
wag, hindi pwede sa bata yan.
Lola, la. Margarine yan, Bi.
Konti.
Kunti. Huwag yan. Huwag yan, Bi. Tapon.
Hindi yan gatas.
Hala.
Kunti din, masyadong lalapot yan.
Oh,
Tubig, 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 tubig. Ini,
Sabi na siguro ano ito.
Sana. Sana ay.
Masyado marami. Ganda nga. Kaso,
Hindi pa naman kasi luto yun kanina eh. Kaya akala mo na.
Oh.
dapat talaga pala ano lang siya.
Ay. Ay.
Ito parang ano.